Magandang umaga po, kapwa. Ngayon po, nandito po tayo sa bayan po ng Majayjay, Laguna. Dito po sa may tulay, Shortcutan, Malinao to Barangay Ube. May truck po na tumilapon dito po sa may tulay dahil gumuho po ang tulay. Tara, samahan niyo po ako, pakita ko sa inyo. Video yan, video. Yan. Ayan, magandang umaga, kapwa. Ngayon po, narito po tayo sa Barangay Ube, bayan ng Majayjay, Laguna. Shortcutan po, Barangay Malinao. Pabatid po na hindi po makakadaan muna dito ang mga sasakyan sa kadahilan ng gumuho po ang tulay. Pagdaan po ng truck, kargado po ng ipot, ito po. Bigla po nga tumiwaray kagabi po, 9:58 po ng gabi nangyari ito. Kaya mga kababayan, wala po muna makakadaan dito po sa Barangay Ube, bayan po ng Majayjay, Laguna, Shortcutan, Malinao to Ube. Yung mga nagkakarga ng gulay at mga nakikidaan dito, pabatid po, wala po munang daan. Yan, maraming salamat po. Yun, thank. Ayan, kapwa, ito po yung, ayan po. Yan. Tumilapon po yung truck na kargado ng ipot po, bandang 9:58 ng gabi. Ayan. Ayan po ang shortcutang yan. Ayan po. Kaya pabatid po, wala po muna makakadaan dito. Update po tayo. Roynilo Mix TV, huwag niyo pong kalimutan para po sa aking video. Ayan po. Kahit po motor, hindi po makadaan dahil wala pong dadaanan. Sa mga motorista dyan, mga dadaan po dyan na Barangay Ube. Dito po sa may Sinabak, wala po munang daan. Ayan po, sarado po. Saka, woo!
Good morning, guys.
Lalagdag na truck sa Kalabak.
Kanong truck?
Ayun.
Oh.